Kahit na nagkakahigpitan na sa tukwahan, hindi yun magiging dahilan para tumigil kami sa pagpapakain sa kanila. Tignan nyo naman itong isa, oh. Paunat-unat lang. Sobrang chill sa buhay. Hindi na nga siya makapaghintay niya, no? Sinubsob niya na nga yung mukha niya dyan sa may timba. Pero kung napapansin nyo at marami nagko-comment din sa amin kung bakit nakabukod yung sa kanya, paano napakagaling kasi talagang pumili ng pagkain at medyo maselan na rin talaga siya. Ayaw ba naman ng dog food? Ang gusto niya, purong manok at kanin lang. Kasabay niya na nga din pala kumain yung mga ibang aso niyan. Bali nauna itong itim, ang kaso hindi nga sila sabay-sabay yung tatlo, yung usual na nakikita nyo sa mga videos at live namin. Ayun nga pala ang nakasabay niya nung araw na yan. Sobrang gana nga nilang kumain nung araw na yan, gutom na gutom. Siguro mga hindi nag-dinner yan, kaya ganyan na lang talaga ang gutom nila. At habang kumakain sa Alapan, huwag kayo mag-alala dahil napakabait naman yan na kahit hawakan ko, kahit kumakain, eh hindi talaga siya nangangagat. Sobrang sanay na siya. Chinecheck ko rin kasi kung may mga garapata pa ba siya o mga kuto. Kasi kung naaalala nyo, nung nakaraan nga, eh, ginamot namin yung balat niya. At thankfully, dahil sobrang effective naman talaga nung pinatak namin sa kanya dahil wala na po at okay na okay na po yung balat niya. At ang next naman na pinakain namin, itong kulay puti. Sobrang tisoy, no? Hayaan nyo, next time, siya naman yung gagamutin namin. Konting tiyaga pa at pagpapaamo sa kanya. At ayan, no, nakita na naman sa video. Hit and run talaga. Wala talagang lingon-lingon. Napakabilis kapag uuwi. At ang sumunod naman na pinakain namin, itong aso na to. Bago nga lang to sa mata namin. Hindi ko alam kung may may-ari ba sa kanya o wala. At ito naman, mga napadaan lang yan ng mga aso kasama ng owner nila, nagja-jogging sila. Pero mga aspin po sila. Nakakatuwa lang dahil huminto talaga sila doon sa kainan. Tignan nyo naman yan, no? Sobrang swerte, no? Nakabandana pa talaga. Huwag po kayo mag-alala dahil may mga owner po sila. At may mga kasama rin silang mga ibang dogs. Ito naman yung mga sumunod namin na pinakain. Yung itim na aso na laging kasabay ni Alapan kumain. Ngayon lang siya lumabas. Bago pa nga kami makauwi niyan, dinaanan naman namin yung mga dapat namin daanan. Tulad nito, ito yung aso doon sa may naghihilot. Kilalang kilala na nga niya kami kasi tuwing dumadaan kami dyan, sobra talaga yung tahol niya. Alam na alam niya na kami yung nagpapakain sa kanya. Nagulat nga kami dahil may lumabas sa isang aso. Alam ko doon siya galing sa bahay ng naghihilot. Kahit na tinatahulan kami, hindi niya naman kami kinakagat, pero halatang gusto niya rin makikain. Kaya binigyan din talaga namin siya at binusog. Ang next naman, yung mga pusa at aso dun sa may nagtitinda ng buko. Padami na nga sila ng padami, no? Pansin nyo? Dati parang apat lang yan sila. Ngayon parang nasa anim na. Pero sobrang masaya naman kami dahil tuwing dumadaan kami dyan, eh safe sila. Mabuti na lang din talaga at hindi sila marunong tumawid-tawid at wala naman nananakit sa kanila sa lugar na yan. At sobrang nakakapawi lang din talaga ng pagod. Kahit na magulo sila kapag kakain, eh kapag ganyan nakikita namin na busog na busog sila at napapakain namin sila, iba talaga yung satisfaction na nabibigay sa amin. Eto nga oh, sobrang cute. At ayan nga, kanya-kanyang pwesto na sila. May iba na sharing at yung iba naman nakabukod.
Kasi nga, mamaya mag-away-away pa. At para talaga lahat sila ay mabusog. Yung iba dyan, mga bagong salta pa. Grabe no? Padami lang sila ng padami. Hindi ko alam kung mga naliligaw lang ba yan o may mga nagtatapon talaga sa lugar na yan. Ito naman yung kasama nilang aso. Matagal na siya dyan. Kami na talaga yung nagpataba sa kanya. Halos kasabayan pa yan ni Mama Dog ng mga panahon na yon. Pero ayan, ganadong-ganado siya sa pagkain. At ang last naman na dinadaanan namin doon sa may sea oil. Ito nga pala yung Mama Cat doon, yung laging pinapakain ng papa ko. Tuwing pinapakain namin siya, ang paborito niya talaga dry food. Pero nagulat kami ngayon dahil nag-wet food siya. Siguro iba talaga yung gutom niya dahil nga sa dami ng pinapadede niya ng mga anak niya. At ayan na, kanya-kanyang mga takbo na. Kapag dumarating kami dyan at wala pa sila, sinisipulan lang yan at kanya-kanyang dating na. Tuwan-tuwa kami pagka nagkakaripas sila ng mga takbo nila. Sobrang saya talaga sa feeling kapag ganyan. At ayan nga, sabay-sabay namin silang pinapakain. At syempre may spacing para walang awayan. Ayan nga pala si Pogi, si Cutie, si Chiki. Halos nakatatlong refill din sila ng pagkain yan at talagang busog na busog sila ng araw na yan. Salamat po sa panonood ninyo sa amin. Sa susunod po ulit na pagsistray feeding namin. Salamat!